I-off nyo lahat yan. Kasi lahat pong iyan, kumakain po ng data. Yan. Kumakain po ng data, kaya i-off nyo yan. Paano natin maiwasan na mabilis maubos ang data natin pagka data yung ginagamit natin at hindi wifi? Yan po ang ituturo ko sa inyo sa mga hindi lang po nakakaalam kung paano po natin maiwasan na mabilis maubos ang ating data connection kapag hindi wifi ating ginagamit, pag data ang ating ginagamit. Napakadali lang po. Kasi kalimitan, madali na ubos yung mga data na ginagamit natin kasi maraming apps na kumakain ng data na hindi mo naman ginagamit. Kahit hindi po siya gagamitin kasi yung mga apps, kumakain po ng data yan. Kumakain po. Tingnan nyo, pag nakikita nyo, pag binuksan nyo yung storage niya, di ba, nagtataka kayo, kumakain siya ng storage. Parehas lang din po yun sa data, pag naka-on ang data nyo at nagtataka kayo, ba't ang bilis na ubos ng data ko, na kunti lang naman ang gamit ko o minsan ko lang ginagamit. Kasi yung mga apps na nandito na naka-on, kumakain po ng data yan. Puntahan po natin kung saan po natin i-off yung mga apps na kumakain po ng data pag tayo ay data ang gamit. Punta tayo dito sa settings. Dito sa wireless ang network, nakalagay dito sa Huawei. Pagka Samsung naman ang gamit nyo, ang nakalagay po, connection. Connection po ang nakalagay. Ito po ang gamit ko ngayon ay Huawei. Pag Samsung, connection po nakalagay. Pindutin po natin tong wireless and network. Yan. Tapos, pindutin nyo po yung data usage. Ganon din po sa Samsung. Hanapin nyo na yung data usage pag napindot nyo yung connections. Yan. Tapos, pindutin nyo tong Smart Data Server. Yan. Tapos, pagdating dito, dito nyo makikita yung mga apps na kumakain ng data nyo na hindi nyo naman siya ginagamit. Halimbawa, itong apps assistant, hindi nyo naman ginagamit, i-off nyo yan. Tapos, ito isa, i-off nyo. Yan, i-off nyo yung mga yan. Yung pag hindi nyo ginagamit ha, Facebook at Messenger lang ang iiwan yung i-on. Yan, i-off nyo lahat yan. Kasi lahat pong iyan, kumakain po ng data. Yan. Kumakain po ng data, kaya i-off nyo yan. Ang ititira nyo lang, yung Facebook at Messenger. Kasi yun lang naman ang ginagamit natin pag tayo ay nagdi-data. Yan lang po. Kasi yung mga apps na yan, kumakain po ng data yan. Kaya nagtataka kayo, kunti lang gamit nyo sa cellphone nyo, mabilis maubos yung data na ginagamit nyo. I-on nyo lang yan pagka wifi na ang gamit nyo. I-on nyo yan kung kailangan nyo. Pero pag data ang gamit nyo, i-off nyo yan para hindi mabilis maubos yung data natin kahit hindi naman natin ginagamit gaano yung data natin. Tinitipid naman natin. So, ganun lang po. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo at panunood nyo. Ingat po kayo at God bless po sa inyo.